Nag-antay ako ng jeep para pumunta ng Taft. Tapos may, may sumakay na isang lalaking tingnan-tingnan. Talaga namang, ito na yung mukha ko, gano'n lang, gano'n, gano'n lang, gano'n. Sarap. May mga tao talagang gano'n eh. Talagang tititigan nila. Curious lang sila na, totoo ba to? Kasi ibang tao, hindi normal na makita ng gano'n eh. Di ba? Pipicturean ka, kung natutuwa lang sila sa'yo or natatawa sila sa'yo. Sama-sama na yung nararamdaman ko, mainit. Tapos wala akong left arm. Tapos may pinagtitinginan ka pa. Tapos ang haba ng biyahe. Meron nung college ako, yung mga ganon, yung kamusta ka, yung ganyan, o saan ka nag-aaral. Ang weird kasi na mag-uusap. Saka ayokong parang face-to-face eh. Hindi ako sanay kumausap ng hindi ko kilala, tas nagtatanong ng mga personal na bagay. Parang, ha? Ako ba yun? Parang, ako ba yun na, alam mo yun, na it's in a snub.